Ang ganda dito! Magiging interesante ito! Mag-ingat! Naku!
Iligtas ninyo ang inyong mga sarili.
Oh, magiging masama ito. Oh, eksakto ang sinabi ko sa'yo. Well, talagang kakilakilabot yan. Kadiri, ano ang ginawa mo dito?
Paano mo nagawa yon?
Talagang pasensya na.
Ayos lang ang lahat.
Huwag kang mag-alala, baby. Hindi ko hahayaang may manakit sa'yo.
Pumarito ka, pakiusap. Alisin mo ito. Mas mabuti.
Bumaba ka. Kadiri, nakakasukang slime.
Mayroon akong isang bagay. Heto. Sige, ngayon magtatayo tayo ng bagong bahay mas maganda kaysa sa luma. Malapit na. Magaling na trabaho.
At nagawa rin natin ito. Ah, pagod na ako. Pinturahan natin ng kulay rosas ang ating bahay. Magiging napakatamis at komportable ito. Oh, ang ganda.
Kailangan ko ng isang bagay. Mag-cast tayo ng spell. Ngayon, magiging itim ang bahay ko. Nangyayari na? Oo, astig.
Magaling ang ginawa ko.
Kailangan ko lang magtrabaho ng kaunti. Kaunting pasensya at magtatagumpay tayo. Wow! Tingnan mo ang lahat ng mga detalyeng ito. Alam mo ba kung ano ang ginagawa ko? Ngayon, pinturahan natin ito sa pamamagitan ng paraan. Tama ka, hagdan ito. Wow! At maganda at kulay rosas ito. Ginawa ko ang lahat mag-isa. Ayan na. Handa na. Pwede na akong maglaro.
Well, mayroon din tayong ilang mga liham.
At ngayon, oras na para gumawa ng bintana.
Gawin natin itong napakaganda at medyo madilim. Magkakaroon ako ng pinaka-cool na bahay sa mundo.
Malapit na. Kailangan kong iguhit ang lahat ng detalye.
Hindi masama.
Maganda.
Alam ko na magiging astig ito.
Sige, okay.
Ang bintana ko ay magiging maliwanag at napakakaaya-aya. Mag-drawing tayo ng ilang bulaklak, ito ay magiging kamangha-mangha.
Ganyan. Magdagdag ng iba't ibang kulay. Kailangan maliwanag, huwag madilim. Ngayon ang frame. Handa na.
Wow! Ang galing niyan! Talagang gusto ko ito!
Ginawa natin ito. Ayan na, Wednesday. Oh, mga kaibigan, ngayon kakailanganin natin ng pandike. Panahon na para palamutian ang mga dingding. Gagamit ako ng mga straw para dito. Tingnan mo lang yan. Isang tunay na bahaghari.
Ayoko na ngang tingnan yan. Ipapakita ko sa iyo kung paano gawing mahusay ang lahat. Iyan na. Kailangan kong sirain ito ng kaunti.
Ngayon, idikit natin ang ating mga piraso.
Ayan na.
Siyempre, kailangan kong pinturahan ito ng itim.
Ngayon, kulay abo. Malapit na tayo. Oh, pansin lahat. Meron tayong cool na interior. Hindi isang hangal na bahaghari. At kailangan natin ng fireplace. Ayan na!
Aha, huh?
Ano? Hindi! Hindi! O pakiusap, huwag!
Saan ka pupunta?
Sinusundan ako? Ano ang sinabi mo?
Oh, kailangan kong tumakbo. Halika sa akin, Wednesday.
Kahit ano. Kalma lang, baby. Gagawan kita ng malambot at napakakomportableng sofa. Tingnan mo kung gaano ito kakulay. Huwag nating kalimutan ang mga unan.
Ang bahay ko? Pwede pa akong maglaro dito? Ah, malaking bagay. Gagawin kong mas maganda ang lahat.
Wow, medyo maganda.
Sige. Isasabit ko ito dito. Oo, matalino kang bata. Ano sa tingin mo? Astig, di ba?
Ano ngayon? Mukhang kakailanganin natin ito.
Ah, naiintindihan ko. Isang lugar para sa mga paniki.
Ilagay natin ito dyan.
Maganda.
Nagkakaisa na ito.
Maganda! Oh, tingnan mo ito. Maraming damit ang laruan ko. Ano sa palagay mo? Wow! Nagpapakita ka ng fashion show para sa lahat. Maganda. Ano sa palagay mo ang mga damit ko?
Umakya, hindi maaari. Uba, uba, iba. Dapat bakit tang bihasan din? Ayan na. Oh, tingnan natin kung kaninong kasuotan ang masastig.
Sigurado akong may sagot. Well, meron akong isang kawili-wiling dibdib. Maraming mga kawili-wiling bagay dito.
Magaling. Masaya akong nagustuhan mo ito.
Ang bahay ko ay talagang napakaganda.
At ang bahay ko ay cute at komportable.
Saan ka na?
Hindi ko maintindihan. Oh, ang ganda. Tingnan mo. Ayos. Ang saya-saya!
At ano ang ibig sabihin nito? Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Palm!